Grabe ang Big 3 ng Lakers, nagtala ng 92 points at Austin Reaves gumawa ng history. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng LA Lakers at Pelicans. Back-to-back games nga po ito para sa Lakers mga idol, dahil kahapon nga po ay nakalaban nila ang Warriors. Sa first quarter mga idol, medyo matamlay pa ang opensa ng Lakers, kaya naman hawak ng Pelicans dyan ang 5-point lead. Pero pagdating nga po ng second quarter ay dito na nagsimulang mag-init ang opensa ng Lakers. Magkakasunod na basket ang kanilang ginawa, kaya naman nahawakan na nga po ng LA Lakers ang kalamangan dyan. Nagpatuloy nga po ang mainit na opensa ng Lakers, kaya naman na-maintain nila ang kanilang kalamangan hanggang sa fourth quarter. At sa huli, nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang panalo sa score na 124-108. Uminit nga po ang Big 3 ng Lakers sa laban na ito mga idol, dahil nagtala nga po sila ng combined 92 points. Pinangunahan ni Luka Doncic ang Lakers pagdating sa scoring dahil nagtala nga po ito ng 34 points, 6 rebound at 6 assists. Sinundan naman yan ni Austin Reaves ng 30 points, 3 rebound at 7 assists. Habang si LeBron James naman po ay nagtala din ng 27 points, 9 assists at 2 steals. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito mga idol, ay aangat na sila sa pang number 3 seed dahil tinalo nga po ng Warriors ang Denver Nuggets kanina. Kahit nga po nakaupo ang Lakers sa pang number 3 seed sa ngayon, hindi pa nga din po sila pwedeng magpakampante dahil magkaroon lamang sila ng tatlong magkakasunod na talo, po pwede nga po silang bumagsak sa top 6 dito sa West. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Austin Reaves. Si AR-15 nga po ay maganda ang ipinapakitang laro ngayong season, pati ang kanyang shooting ay gumaganda na rin. Bagamat may mga games nga po na nag struggle siya sa 3-point area, hindi naman po ito hadlang para tumigil siyang i-improve ang kanyang shooting. Kitang-kita naman po natin yan sa kanyang mga laro, lalo na kahapon sa laban nila sa Warriors, dahil nagtala nga po ito ng 9 3-pointers. Habang sa laban naman po nila ngayon kontra New Orleans Pelicans, si Austin Reaves ay nagtala ng 6 na tres.
Don't try to apprehend him.
Kaya naman dahil sa kanyang improvement pagdating sa 3-point area magmula sa kanyang rookie season, si Austin Reaves ay gumawa ng history dahil nalagpasan niya na si Nick Van Exel sa 3-point made in a single season sa Lakers history. Magiging pangalawa na si Reaves dito mga idol, at ang kanyang former teammate na si D'Angelo Russell ay ang number 1 dito.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi niyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.